Hello mga Meg! Welcome po sa channel Usapang Sikat. Sa video na ito ay makikilala niyo ng lubusan ang isang heartthrob na si Sam Milby at kung gaano nga ba siya kayaman. Malalaman niyo sa video na ito ang kanyang biography or lifestyle, ang kanyang mga naging karelasyon at ang nagpapatibok sa kanyang puso ngayon, kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera, at masisilip niyo rin dito ang kanyang mga naipundar gaya na laman ng kanyang negosyo, bahay at mga sasakyan. Pero bago natin pagpatuloy mga Meg, please click the subscribe button and notification bell. Thank you! Ang isang Filipino-American actor, commercial model, recording artist at businessman na si Sam Milby, na may tunay na pangalan na Samuel Lloyd Lasha Milby, ay isinilang noong May twenty-three, nineteen eighty-four sa Troy, Ohio, United States at lumaki siya sa Tipp City, Ohio. Ang kanyang mga magulang ay sina Elsie Ronquillo Lasha na isang Pinay na tubong Tago, Surigao del Sur at Lloyd William Milby na isang Amerikano na galing sa Dayton, Ohio na isang negosyante. Si Sam ay may taas na five feet and ten inches at siya ay ang bunsong anak. Siya ay may nakakatandang kapatid na babae na si Ada Milby na isang dating rugby player ng Philippine National Women's Team. Alam niyo ba mga Meg, na ang favorite sport ni Sam mula nung eleven years old pa siya ay motocross. Nag-wrestling siya nung high school, nagkarate siya nung college, nakapag-mixed martial arts siya at nag-Muay Thai sa Gold's Gym. Siya ay mahilig sa larong ice skating, kaya siya ay nag-aral lamang sa bahay simula nung siyam na taong gulang siya hanggang labing apat na taong gulang at nakatira sa kanyang coach upang doon magsanay at gumaling ng husto sa laro. At sa kanyang pagpuporsiging pag-iensayo ay nakasungkit siya ng ilang mga awards. Siya ay sumali sa ilang mga malalaking paligsahan hanggang sa umabot sa Junior National Competition. Naging pangarap niya noon na maging isang professional hockey player. Siya ay may sariling diet kung saan kumain siya ng maraming beef, chicken o fish. Hindi siya kumain ng maraming pasta at gusto niya ang sweets pero bihira lang siyang kumain nito bilang disiplina sa kanyang sarili. Siya ay heavy smoker dati kung saan makaubos siya ng mahigit isang pakete sa isang araw at tumigil siya sa paninigarilyo dahil nakakaapekto na ito sa kanyang boses o nahirapan na siyang kumanta at para i-refresh ang kanyang boses. Ang kanyang first real job ay sa fast food chain sa isang summer lang, kaya tumaba siya ng twenty-five pounds noon. Ang kanyang favorite foods ay laing at kare-kare risotto at mahilig siya sa peanut butter. Ang favorite color niya ay blue. Favorite flower ay rose. Favorite occupation ay actor at musician. Favorite composer ay si John Mayer. Favorite city ay Baguio. Favorite trip ay sa Milan, Dubai at Hawaii. At ang kanyang biggest extravagance ay house and car.
Sa kanyang mahigit isang dekada na sa showbiz ay may nakikilala siyang nagagandahang babae. Kaya kilalanin na natin ang mga babaeng nalilink sa kanya, ang kanyang mga naging karelasyon at ang nagpapatibok sa kanyang puso ngayon. Bangs Garcia. Si Bangs at Sam ay nagkakilala na dati at nag-date ng tatlong linggo bago pa lamang pumasok si Sam sa reality T V show. Subalit nahinto ang kanilang komunikasyon dahil busy na si Bangs sa kanyang karera sa panahong yun at dahil pumasok na si Sam sa reality T V show na P B B. At sabi ni Sam na hindi sila naging magkasintahan dati. Toni Gonzaga. Si Toni ay ang first love team ni Sam noon pagkalabas ni Sam sa isang reality T V show na P B B. At nagkaroon ng ilang mga proyekto na magkasama ang dalawa sa telebisyon at pelikula. Umamin si Sam noon sa isang panayam na nag-M U o mutual understanding sila ni Toni bago pa sila nagkaroon ng pelikula. Gustong-gusto nila ang isa't isa pero mas pinili nila sa panahon yun na gawing pribado na lang muna kasi natatakot sila na maapektuhan ang kanilang career o love team. Aminado sila na hindi malinaw sa kanilang dalawa kung anong namagitan sa kanila noon at ibinahagi ni Toni sa isang panayam na ang kanyang natutunan ay siguraduhin na maglagay ng label sa isang relasyon para malaman kung kayo ba o hindi. At sila ngayon ay nanatiling magkaibigan. Anne Curtis. Si Anne at Sam ay magkasama sa isang teleserye na Maging Sino Ka Man at naging magkarelasyon ng apat na taon simula two thousand seven. Ang dahilan ng kanilang hiwalayan ay dahil sa mga personal na bagay-bagay. Sinabi ni Sam na si Anne ang kanyang greatest love at nahirapan siya sa hiwalayan nila. At ngayon ay naging mabuting magkaibigan na lamang sila. Marie Cristina Digby. Si Marie Digby ay isang American acoustic singer na niligawan ni Sam noong taong huling two thousand ten at lumabas sila ng ilang beses. Subalit hindi natuloy dahil malayo sila sa isa't isa kasi si Marie ay minsan nasa Amerika o minsan nasa Japan, kaya naudlot ang kanilang pagmamahalan. Shaina Magdayao. Noong two thousand thirteen ay magkasama si Shaina at Sam sa isang proyekto at nagsimulang nalink sila sa isa't isa nung nakita sila magkasama na lumabas. At inamin naman ni Shaina na lumabas sila ni Sam paminsan-minsan pero hindi naging sila dahil magkaibigan lamang sila. Jessy Mendiola. Noong two thousand thirteen ay nag-umpisang lumabas sina Jessy at Sam para mas makikilala nila ang isa't isa. Pero para kay Jessy ay kaibigan lang talaga ang gusto niya kay Sam. Kaya tinigil na lamang ni Sam ang panliligaw niya kay Jessy at naging mabuting magkaibigan na lamang sila.
Marie Hasmin. Si Marie Hasmin ay isang celebrity, T V host, model at vlogger sa Australia. Sila ay nagkaroon ng relasyon noong two thousand sixteen, ngunit nagkahiwalay din. At hindi dinetalye ni Sam ang dahilan ng kanilang hiwalayan. Si Marie Hasmin ay isang bisexual na nagkaroon ng relasyon sa isang babaeng direktor na si Samantha Lee. Ang nagpapatibok ngayon sa puso ng aktor at ang babaeng ihahatid na niya sa altar ay ang beauty queen at naging Miss Universe noong two thousand eighteen na si Catriona Gray. Nagsimulang lumabas ang isyu na nag-date na ang dalawa noong January two thousand nineteen nang makita ang dalawa sa isang larawan na magkasama sa isang event, pero puro tanggi ang dalawa kasi parehas lang silang panauhin sa event at may kasintahan pa si Catriona sa panahong yun. Noong February two thousand nineteen, kinumpirma ni Catriona na hiwalay na sila ng kanyang boyfriend. At noong December two thousand nineteen, ay sinabi ni Catriona na kaibigan lamang niya si Sam. Ngunit noong May twenty-three, two thousand twenty, sa birthday ni Sam, ay inamin ni Sam sa publiko na may relasyon na sila ni Catriona. Sa taong two thousand twenty-three, sila ay nagpost sa kanilang Instagram account na sila ay engaged na. At kinumpirma ni Sam na ang kanilang intimate wedding ay ngayong two thousand twenty-four. May kaunting kaalaman tayo tungkol sa kanyang karera sa showbiz. Siya ay nagkaroon ng commercial noong two thousand five sa isang brand ng toothpaste. At sa taong din yun, ay sumali siya sa isang reality T V show ng A B S C B N na Pinoy Big Brother. Noong paglabas niya sa bahay ni Kuya, ay pumirma siya agad ng kontrata sa A B S C B N para maging ganap na aktor at recording artist. At ang una niyang pelikula ay ang Close to You. Noong two thousand six ay nag-release siya ng kanyang kauna-unahang album na may pamagat na Sam Milby. At nagkaroon din siya ng kauna-unahang concert sa Music Museum noong February two thousand seven na may pamagat na Heartthrobs. Ang kanyang mga T V shows ay Diyosa, Only You, May Bukas Pa, Jezebel, Nathaniel, Doble Kara, Halik, Ang Iyo Ay Akin, A Family Affair, at ang kanyang mga pelikula naman ay May Only You, Marry Marry Me, and I Love You So, Babe I Love You, Forever and a Day, twenty-four seven in Love, Four Sisters and a Wedding, The Gifted, The Prenup, The Third Party, Triple Trouble Huli Ka Balbon, at marami pa siyang mga T V shows at mga pelikula. At ngayon mga Meg ay malalaman nyo na kung ano-ano kaya ang kanyang mga naipundar. Si Sam ay may food business na German Resto Bar na tinatawag na Prost. Ang Prost ay German word ng cheers at ito ay matatagpuan sa The Fourth Street sa Bonifacio Global City. May negosyo rin siya na isang production company at ito ay ang Bright Bulb Productions kung saan partners niya sina Angelica Panganiban at John Prats.
Silipin naman natin ang kanyang naipundar na condo unit sa Bonifacio Global City na industrial-inspired condo unit na ang kitchen ay may black sabi tiles na nakaharap sa dining area. Ang living area ay furnished with colored furniture pieces, may narrow hallway leading to the two bedrooms, at sa kanyang bedroom ay mayroon siyang mini recording studio. Siya ay may naipundar na mga sasakyan gaya ng Hyundai H three fifty na nagkakahalaga ng two point seven million pesos at ito ay pinakustomize niya. At meron din siyang Ducati Scrambler Desert Sled na nagkakahalaga ng eight hundred thousand pesos at may iba pa siyang mga sasakyan. Hanggang dito na lang muna mga Meg at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Thank you and God bless!